Bakit? Re-reflect natin yan mamaya. Mga pantayan ng dagat. Five, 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 five.
Oh, ten daw.
Para makikita natin ito. Five, five, five.
Hindi, may ebidensya. May ebidensya, lalabasan mamaya.
Ay, hindi. Pag, pag nakita na tayo, ah.
Ladies and gentlemen, is final.
Kaya lang dyan.
Naka-video eh.
Hindi na picture mga ebidensya. Hindi, pag may titignan natin sa ebidensya mamaya. Ikaw, punta na mga ako, alayo eh.
Ano ulit?
O sige na! Sayang yung oras.
Oh!
Hindi ko nakuha na sa taas.
Nakadaya niyo ulit.
Dapat dito, <laughs> dapat dito.
Ayoko na, dinadaya ako.
Yan, yan. Game, game, game.
Wala, zero na yun. Huwag na video. Makukulay na.
<laughs> Zero, zero.
Sorry, bumakat to.
Bumakas.
Parang matatalo ako, ako lulusot kayo ah.
Five, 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 ako, judge ako.
One, one, one.
Oh, one, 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 one. Zero, zero, zero,
Ebidensya, ebidensya.
Masyadong mabilis yung pangyayari.
Hindi kasi yung
Masyadong mabilis yung pag pangyayari nandito. Nandito yung ebidensya, masyadong mabilis yung pangyayari.
Bakit ako disqualified?
Oh, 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 ten, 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 ten. I'm sorry.
Ako lang, ako lang.
Pare, mag-grand slam na ako.
Ay, mga laro
Hindi, magiging defending champion ako niyan. Grand slam na ako.
Four zero na naman yan.
One.
Makabili. Walang may tatagong lihim.
Ah! Zero!
Kitang-kita dito! Kitang-kita dito, zero, zero.
Yo!
Dali, dali, ulit, ulit. Dali, dali, dali. Ano ba yan? Ba't nandito?
Negative, negative.
Hindi, hindi, hindi. Kailangan ko dito.
Lagyan natin negative. Lagyan natin negative.
Negative, negative. Oh, may minus, minus, minus. Minus one, minus one pag, pag lumampas. Ah, <laughs> minus five, minus five.
Lupit sa negative.
Oy, walang negative.
Dead.
Oh, ano judge? Anong score? Anong score? Anong score? Zero, zero. Zero, zero, zero.
Zero ka.
Zero, zero, zero.
Okay, ako na, ako na. Okay. Hoy, gano'n, tingnan mo siya. Oo, oh, may may Oh!
Score nyo na.
Nalalapit na. Yan na. Ay, ay, yan na.
Kitang-kita na naman. Kitang-kita. Anong score? Anong score? Negative five. Kitang-kita, kitang-kita. Kitang-kita, negative five.
Oh, ten, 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 ten. Ten, ten, ten. Ten na dito. Fifteen na kayo, di ba? Hinintay niyo na.
Ay, puta na yun! <laughs> Negative ten! Negative ten! Negative ten! Score, anong score?
What's your happen?
Anong score? Negative ten! Negative ten, negative ten.
Ay lang, ay. Ay,
<laughs> Negative. Oy, oy, sige na, sige na.
Oh, fifteen.
Yan, pangit si ulit, pangit. Hindi nakakatawa. Mataas ulit.
Kaya tayo.
Sabi, tatawa.
Ingat, ingat.
Pare, total yan eh. Kasi po. Five, five. Ano yan?
Ay, puta.
Five, five. Pucha, di ba?
Tara, dito na magkakaalaman. Dito na magkakaalaman.
Uy, kasi ano? Last eh. Ayan o. Ay, di dito yun eh. Ayan o, ayan o.
Negative five, negative five.
Ayan o.
Oh. Oh. Dan, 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 dan.
Uy, dito ka pala o. Pare. Yan, nakakasal.
Sige, sige, dan. Hindi, nagdadasal pa, sandali. Nag-oorasyon pa.
Siyempre, tumataas! Tumataas! Total, total.
Total, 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 total.
Hoy, ulit, tabi!
Total lang natin kay Chapay.
Oh. Baka discount kanina eh.
Oy!
Ayo.
Sixteen, sixteen.
Yes!